Great Life Mindset mga ka-PC! Ako si Ram, Great Life Executive ni Personal Collection. Ngayon nga pala ay samahan niyo akong bisitahin ang isa sa aking masipag na dealer. At kakamustahin na rin natin ang kanyang negosyo dito sa Personal Collection. <laughs> And guys, so papunta na tayo ngayon kay Ma'am Daisyrie. Bisitahin natin siya. Tao po! <laughs> Madam, parang nagsisiesta ka yata ah.
Pahinga lang po.
Kamusta ba?
Okay lang po.
<laughs> So ito yung kanyang tindahan. Ito oh. Siyempre, ito yung mga personal collection products niya.
Great Life Mindset po. Ako si Daisyrie Sobremonte, 28 years old, Great Life Builder ni Personal Collection Malolos Branch.
Oh, Ma'am Daisyrie, kamusta naman ang iyong PC business?
Okay naman po sa ngayon, medyo mas madami na po akong na-order kumpara nung umpisa. Nakakapag-stock na po ako kasi kaysa po dati na konti-konti, ngayon kahit paano. Kasi para po pag may nag-order, nabibigyan ko kagad.
Ikwento mo naman sa amin kung ano yung mga naipundar mo na dito kay Personal Collection simula nung nag-umpisa ka dito kay PC.
<laughs> Marami-rami na din po akong naipundar. Nagagamit ko po minsan sa pag umaalis po kami, namamasyal. May mga naitabi po akong ano, yan, nakapamasyal kami. Nakakain na kami minsan sa labas. Nakakabili ng cellphone.
Wow.
Yan po. <laughs>
Balita ko nung nakaraang buwan nakapagpakasal ka dito kay PC.
Opo.
Sa kinita mo kay PC, no?
Opo, totoo po yan.
Part ng kinita mo ay nakatulong sa wedding, no?
Sa pagpapakasal po, opo. Yan, last month po, nakapagpakasal kami. Yung pera po na ginamit namin sa panghanda, hindi ko na po inutang. Ayan, nakapagpatambak din po ako para hindi abutin ng high tide. Yung pinanghanda po namin, galing po sa kinita ko sa PC. Po yung bago kong biling cellphone ngayong buwan.
Wow!
Ito po <laughs> yung bagong pundar ko. Magagamit ko ulit siya, panibagong ano para sa mga pagpo-post sa mga product ng PC.
Sa Facebook, no?
Opo.
Ano ang strategy na ginagawa mo para gumanda ang iyong PC business?
Ang mga strategy ko po para gumanda pa yung mga PC business ko, pinopost ko po sa Facebook, minsan pinaparapol ko po. Pinipili ko po yung mga binibigyan ko ng products. Tsaka inaalam ko din po kung ano talaga yung mga mas kailangan ng mga tao.
Para yun na yung mas marami yung kukunin. Lingguhan din po ako kung maningil para hindi po sila mahirapan pagdating ng due date. Nag-advance payment din po ako, kagaya nung nakaraan, 2 days before po nagbayad na po ako para hindi po ako abutan ng penalty. Nakabantay din po ako sa group chat ni Sir Ram Dalisay na aking GLE. Para pag may mga sale po, mabilis po makita, nakakapag-order po kagad ako ng mga products na mas mabababa po yung presyo. Doon po ako kumikita ng mas malaki.
Ano yung maipapayo mo sa mga gusto mag-dealer at yung mga bagong dealer dito kay Personal Collection?
Ang maipapayo ko lang po sa mga bagong dealer at gusto maging dealer ng Personal Collection, wag po kayong matakot magnegosyo kay PC. Kasi po ang mga products ni PC ay mabilis ibenta, tsaka ginagamit po talaga ng tao ng araw-araw. Kagaya po namin, talagang mas nakakatipid po kami kasi hindi na kami kailangan bumili pa sa labas. Lahat ng kailangan natin sa araw-araw, nasa PC na po. Nakakapagnegosyo tayo ng walang puhunan kasi ipapahiram ni PC sa atin yung products ng 37 days. Pero ibabalik din natin yung puhunan. Basta wag nating sisirain yung tiwala na binibigay sa atin ni PC. Para anytime, pwede pa rin tayong bumalik sa PC.
Daisyrie, alam mo, naniniwala ako sa kakayahan mo. Natutuwa ako sa mga achievements mo, ma'am. And yung mission namin na mabigyan ka ng great life ay unti-unti mo nang nakakamit. Noon, naging great life leader din ako. Napagdaanan ko lahat ng mga pinagdaanan mo. Hanggang sa inalam ko yung negosyo, pinag-aralan ko, and nakikita ko na unti-unti nababago yung buhay namin. At hindi ako nabigo na pinili ko si PC dahil sobrang dami na na naibigay sa akin ni PC. At bukod dyan ay marami akong mga kagaya mo na dealers na nai-influence, nai-inspire para maging kagaya ko din. Nakakatuwa dahil may mga kagaya mong dealer na naniniwala sa akin, naniniwala kay PC. Siyempre, yung mission namin na ma-share din sa iyo yung great life, magkaroon ka ng great life. Yung next mission natin is yung promotion mo. So, trabahuhin natin and aalagaan kita, isi-share ko sa iyo lahat ng mga strategy na ginawa ko para maging great life executive din. Ang personal collection ay ang magiging lifetime business natin na makakatulong para magkaroon ng magandang buhay ang ating pamilya.